Hmm, sibuyas.
Panlasa mo lang sibuyas. Diyan nyo.
Yan lo, brown in eh.
Eh, diyan nyo, kuha. Mari, guho lang yan.
Ha?
Diyan yung nilabin eh. Basik ko ma'am.
Ka, mari.
Panlasa mo layo pa.
Panlasyaw.
Hmm, panlasa mo lang sibuyas. Dalagwan mo yan. Lagyan mo tapos kamlang, kakamlang mo yan. Hmm. Lagwan mo, kakatalawang mo ito, lagwan na.
Yaw, tapos.
Pagkatalawang mo yan.
Ito.
Hmm.
Sihog yaw.
Oo, eh, kwan, ihom na kasi ito, eh, eh, ko sibuyas. Eh, kwan na kasi ito. Kaya na kang pangabaso da ganun na. Ikan na. Tikman mo ito. Ang malasa mo ito, tikman. Hindi, pagod na. Hindi, gilaw na ito.
Ha? Ano eh?
Ano na ito,
Una.
Oo, sige. Kuna yan. Kuna yan. Aba, kaya mo, kadwa. Baso. Mabango. Kadwa ba?
Kunting uh, sarap.
Gulya.
Tataw na baga ti boss.
Amin.
Tubig. Yan. Gamit kami rin ng sabaw. Pero may sabaw na yan eh.
Babango.
Nagtubig na yan eh. Dahil may tubig pa yung ulan baskol. Lagay na yung sibuyas. Pinatong na yung sibuyas.
Ito bago
Parang gisado lang siya.
Tagabango. Ano mama?
Oh, di ba? May ulam na kami.
Inayam mo gadwa.
Ya.
Yan kasi kinuha doon sa ano, hindi doon sa niya, sa kwan, sa may
Danom.
Yan eh.
dito sa ibaba. Wala pa dyan eh. Doon sa Hiraya.
Nine.
Silangan, silangan. Doon. Kasi doon taniman ng palay. Yun nga, nung niyayaya ako ni Manong Ansis. Kahapon yata, kahapon. Marami kasing basikol doon eh.
Maya maya ulit. Maya maya ulit.
Yan ngayon, siya ngayon ang aming ulam. Kuhol! seventeen November twenty twenty-five. Ayan pa rin. Oh. Wala na. Isang buwan to, isang buwan. Basta estimate ko dito isang buwan. Pero doon yung Madre de Agua, doon, sa tapat na yun. Yung Madre de Agua, nakaka, ano na, nakalabas na. Hindi na siya mabubulok kasi wala na, sikatan na ng araw eh. Pero yung pababa dito, dito sa lugar na ito, yan nga, mas mataas doon ng ano eh, ewan kung estimate ko mataas yun ng ano eh, ng uh, two, two and a half meter o mahigit pa. Yung Madre de Agua doon. Ayan, sitwasyon namin ngayon. Ito, yung dahon ng saging na yan, kukuhanin ko yan. Kasi ayan, natumba yan eh. Oh. Sayang yan, may bunga yan eh. Oh. May bunga siya eh. Oh. Natumba. Yung uh, kulungan ng manok ko doon kahapon, pumunta ako dyan. Kasi nga bago dumating yun, bago dumating yung tubig, binuksan ko na yung gate. Yung pinakapinto. Pero wala. Talagang doon pa rin dumaan yung basura. Galing doon sa likod. Yung uh, katabi ng resort. Yung basura dito dumaan. Kaya nasira din.
Iniintay ko ngang bumaba yung tubig at uh, ma-repair na. Pero ano eh, nasa iba, mga hanggang baywang na lang siguro yan. Mga nasa hanggang baywang na lang siguro yan. Pero hindi ka naman makakapaghukay pa dyan. Kailangan talaga yung walang tubig. Ayan. Wala, yung kulungan doon, nagpuputik na eh. Talagang putik na siya. Biruin mo, no? Nagsama-sama na sila dun sa ano yun? three, ano yun? three square meter yata yun. one fifty by one fifty. Kaya mahirap. Pero mauuna yung kulungan ng ano dito. Mauuna yung kulungan ng uh, Rhode Island Red. Diyan. Medyo matino dun kaysa rito. Kasi doon ano na eh, wala nang dadaanan yung tubig eh. Pag yung mataas na yung tubig, mahina na yung takbo ng ano, mahina na yung takbo ng tubig, kaya hindi masisira yung yung net niya. Hindi gaya dito, talagang dito, talagang dito daanan ng tubig. Yan ang um, sitwasyon namin ngayon dito. Oh, sayang yan, oh. Saging yan, oh. Pero pag naubos yung ito, pag naubos to, yung pag naubos yan, tatap-chapin ko dun sa seeder, seeder machine. Susunod ko kuhanin to. Ako na rin naman nagtanim yan eh. Kaya yung ganyan, ano, natumba. Kasi ano na yan eh, yung tawag dito. Tubo na lang yan. Bumaba, ah, umangat na siya. Mababaw na yung kapit ng kanyang ano, ugat. Yan. Oh. Yan ang sitwasyon namin ngayon dito. Oh. Ewan kung pwede pa ito. Mada, madami ng anak ako. Marami ng anak yung ah, pwede pa. Pwede pang kuhanin. Hindi pa bulok yung gitna. Yan, papaya oh. Sayang oh. Nabulok na yung papaya. Oh. Mahina ang papaya sa tubig. Yan, nabulok na.
Nabulok na siya. Kuhanin natin itong buti ng Red Horse. At uh, baka sakaling mapakinabangan. Buti ng Red Horse. Papakinabangan natin to. Yan po ang aming sitwasyon dito. Wala, paikot-ikot lang ako dito. Kasi nga, wala eh. Hindi ka makagalaw. Baka yung ano, yung Madre de Agua, baka maka... Pero kailangan magbabasa ka doon pag kukuha ka ng Madre de Agua. Obligado kang magbasa. Kasi nakita ko yung isang bayaw ko, ano na eh. Hanggang pusod na niya eh. Yung tubig dito sa tapat na ito. Kasi yung tapat na yan, yan ang pinakamalalim eh. Ito, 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 ito. Hanggang pusod niya. Kaya kung gusto kong kumuha ng Madre de Agua doon, makakakuha pa. Ito muna ang kukuhanin ko. Chachap-chapin ko mamayang hapon. Ay, ito nga ang pakain ko sa pakain ko sa manok. Yan. Dahon ng saging. Sulit yan, sulit. Dahon ng saging, mga kahalo. Kasi nga, hindi na makapanguha ng damo dahil yung kinukuha ko ng damo, nabahaan. Kaya, yan. Yan ang ihahalo ko. Uh, bukas o ewan ko kung bukas, mamaya, makapagpasya na kumuha ng Madre de Agua doon. Sa itaas kasi doon wala na doon tubig eh. Pero sa ngayon, ito muna ang aking titirahin. Ngayong hapon. Dahon ng saging, yung mga natumba dyan sa ano, sa baba. Yan muna ang aking uh, chachap-chapin. Pagkain din ng mga manok.
Yan si Peggy. Ayan sila. Oh. Nakompress sila rito. Ayan oh, putik-putik na ilalim yan. Ayan oh. Kasi yung mga chinap-chap ko, yung iba hindi naman nakakain eh. O yan. Tsaka ano, mahina silang mag-itlog. Parang depress sila, depress. Ayan oh. Nakompress sila rito eh. Ayan oh. Oh. Wala silang magalaan. Siguro kulungan ng baboy yan eh. Hindi gaya dun sa dun sa baba. Itong kabila niyan, likod na yan, eh maluwang yan. Kaso lang, hindi naman sa amin yan. Maganda rin sana dyan. Kaso hindi na, hindi mo pwedeng pakawalan yan dyan. Kasi hindi na sa amin yan, likod na yan. Yan, likod na yan. Ayan, dyan muna kayo. Siksikan muna kayo dyan hanggat may tubig sa baba. Ayan, compress sila dyan. May tira pa akong chop-chop kanina yan. Oh. Yan ang sitwasyon ng aking mga manukis.